Uy, saan ka pupunta? Naligo ka na ba?
Hindi, yung mga naligo lang pwede.
Naligo na ka.
Bawal yung ano.
Ligo ng balahibo.
Magkano yan, King?
Ligo na ako. Kanina pa. Ligo na ako. Kanina. Ligo na ako kanina pa eh.
Bigyan mo.
Alam mo ba? Naligo na. Guy, ligo ka muna doon, Guy. May masuot ka doon sa bahay niyo. Ligo muna. Ay.
Pagbalik niya, wala na. Nasend mo na yan?
Wen. Utang mo na isang zero, ah.
Sabi ko na nga ba eh. Si Kuya Albert nag ano eh. Cash out eh.
Kailangan pa ba akong pagkakasot ngayon ng mga 2,000?
Bigyan mo yung ano, tig-isa.
Tama na yung padala 200.
Hoy, bida-bida ka. Bida-bida ka.
Hindi ko type yung maglaro, puta. Sisi ko nga ako.
Sa eh.
Hindi ko na agapit. Eh, may 5 ko nga. Ano ka? Paano yun? May 5, oh. Pumunta po ako.
O, bigyan mo kay Mengay.
230. 200.
Bigyan mo kay Kuya Albert.
Magkano bayad ng 200?
Ayan na. Binawas ko na.
Ayaw.
Oh.
Huwag mo na ipakyatin dyan. Huwag mo na ipakyatin dyan.
Eh, parang sa buntot ko. Ano ako?
May baso doon pang kape. May sarili pala akong peanut butter.
Ayun mo na ko.
Tingnan mo kung may baso doon, magkaano tayo kape.
May baso doon, ayun na yung kape natin.
Hugasan niyo mabuti. Huwag kayong magkalat dyan, ha. Naku po. Ano yan?
Kalat ka doon ah. Ha? Kalat.
Cash in? QR yan?
Hindi, ano?
Number?